Hello guys, magandang mapagpalang araw po sa atin lahat. So for today's video, magtatiles nga po si Michael Vlog ng ating lababo. So bali po pala nagpagawa si atin ng lababo sa atin at malapit lang po yan dito sa may bahay. So bali po pala natapos na natin yung ginawa natin na C R. So bali susunod naman po natin itong lababo, ano po. So bali po pala ang ilalagay natin dito ay kulay itim na tiles. Ayan. So bali po pala ipapakita ko sa inyo pagkatapos dito. At bali po pala unahin muna natin itong kanyang flooring sa lababo. Ayan. So bali po pala yun. Samahan nyo na naman po si Michael Vlog at uh, gawa nga po at nagtatalis na naman. At ito nga po, nilalagyan na po natin ng aggressive. So bali po ayan, nilalagyan na po natin para po dumikit sa wall, ano po. So bali po pala, eh, bago natin ilagay yan, siyempre atin din lalagyan yung wall at pupunasan din po natin ng aggressive para po mas maganda yung dikit, ano po. So tayo nga guys, samahan nyo si Michael Vlog. So bali po pala, isama ko daw sa vlog yung mga kaibigan natin dito, yung mga nakatambay, ano po. So dito naman po siyang ito ay mga ngatang, yan ang galing po niya mga tang at bumili na po kayo dyan. At dito na nga po yung mga kaibigan natin, mga nakatambay dito sa duyan at malapit lang po yan dito sa ginagawaan. At bali po pala ang may-ari nito ay Lolo One at bali po pala ito yung mga tambay dito. Ayan, yun lang po ang gawa niyan maghapon, mga nakatambay po sa duyan. So bali ayun, ako naman po ay nagtatiles na rito at bali po pala ilalagay na natin at natapos na po natin lagyan yung tiles at atin na pong isasalpak, ano po. So bali ayun, at pag naisalpak na nga po pala ni Michael Vlog niyan, so merienda muna po tayo. Hello guys, ayan, merienda muna po kami ng aking kaibigan. Ayan oh, so spaghetti po, galing sa bayan, binili niya. So bale yan, bahay po ito ng kanyang ate mo ba yun pare? Opo. Bahay ng ate ni pare yan oh. So ayan, merienda tayo, spaghetti. Ayan, my favorite.
Paano masabi?
So bale yan, yung nailagay na natin tiles sa dalawa, tatlo, apat, lima na guys. So mamaya tapos na rin natin yan guys. Oh. So bali lalagyan din natin yung gilid niya. Yung gilid guys. So ayan guys, update ko lang po kayo. Merienda muna si Michael Vlog guys. So tayo na nga guys, pagkatapos nating magmerienda, diretso naman po tayo sa pagliliyaw at yung ibabaw ng lababo ay ating nalagyan paikot. Ayan na po yung kanyang tiles. Bali po pala kulay itim yan, pwede ka pong manalamin dyan. At yan po ay, at sa sobrang kinis nga po ng tiles, ayan po ay anong kinang, pwede ka pong manalamin. At bali po pala nakapaglagay na tayo ng tatlong tiles sa gilid. At mamaya po ay dito naman tayo sa pinakagilid uli. At mamaya po tapos na rin po natin yan. At yan nga po yung kanyang resulta nung nailagay natin tiles, kung nakikita nyo guys. Bali po pala, ito na ang kanyang hitsura na po. So bali po pala, halo tayo dyan na aggressive. So, ilalagay naman po natin dito. At ito naman po yung ating sisimulan papunta doon sa may gripo. At kaya nga po, nagpakuha na ako ng tiles para po ilagay ko dito. So ayun guys, tara, let's go. Samahan nyo sa Michael Vlog.
Either a little too loud or a little too close. Got a hurricane at the back of her throat. She thinks she's made of candy. Nothing Sacred, but it's a living. Hey ho, here she go. Either a little too high or a little too low. Got no self-esteem and vertigo. 'Cause she thinks she's made of candy. Hey ho, here she go. Either a little too loud or a little too close. Got a hurricane in the back of her throat. She thinks she's made of candy. Either a little too loud or a little too close. Got a hurricane in the back of her throat. She thinks she's made of candy. Nothing sacred, but it's a living. Hey ho, here she go. Either a little too high or a little too low. Got no self-esteem and vertigo. 'Cause she thinks she's made of candy.
At ayan na nga guys, ito na nga po yung ating lababo na ginawa. Ayan po yung kanyang hitsura. Ayan, yung mga gusto po pala magpagawa dyan ng mga ganito, P M lang po ninyo ako sa aking Facebook page. Thank you po pala sa lahat ng mga nanood sa aking lababo Ayan, shoutout po pala sa inyong lahat.
na ginawa guys.
At maraming maraming salamat din po sa lahat na nag-share ng ating video. At ayan guys, paki-share na lang po at paki-like ang ating page. So ayan, thank you so much po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat. At ito na nga po yung itsura ng ating lababo. Ayan.
She thinks she's made of candy.